Higop tayo sabaw. Higop muna sabaw.
Grabe siya, oh.
Wow, suabe, man. Ito pinakamasarap dito.
Eh, itlog.
Oh, bayag yan bago ano. Yan na siya, men. Malapit na, men. Uy, talaga naman, oh. Lapit na yan, men. Yon, men. Mayroon na naman tayong yagbulls ng baka. Panibagong foods na naman ito, men. Wow, ang laki-laki naman, men. Yagbulls, men, oh. Kasama pang balat yan, men. Sarap nito, oh. Tayong-tayo, men, oh. Tigas na tigas, men. Sarap yan ang mga kanyang mga halo. Ito yung napakuluan na natin ng minsan to, men. Ngayon, papakuluin na natin ngayon ulit dito. Titimplahan na natin, men, para matalap-talap, men. Salang na, men. Buo lang yan, men. Lagyan natin ng mga rekado, men. Talap-talap naman yan, men. Wow, talap-talap. Lagyan mo ng mga rekado, sibuyas, luya. Siyempre, lagyan natin ng pamintang buo. Talap to, men. Abangan nyo ito. Talap nito. Yagbulls ng baka. Damihan natin ng paminti, paminti. Kailangan maraming paminti. Rap masa. Rap masa. Abangan nyo, men. Ang sarap nito. Sigurado. Wow. Talap-talap yan, men. Pag naluto yan, men. Abangan nyo, men. Yan na siya, men. Malapit na, men. Uy, talaga naman, oh. Lapit na yan, men. Kailangan natin palambutin ng todo yan kasi may balat pa yan, ano. Sarap, talap-talap naman, men. Kunting hintay na lang, men. Talap na yan, men. Kumpleto na rekado yan, men. Didilaw-dilaw na ang kanyang kulay, men. Ng sabaw. Talap-talap naman, men. Wow, men. Talap. Woohoo! Yun, men. Ito na yung ating yagbulls. Hihiwain na natin siya kasi pwede na siya. Gagayatin na natin, men. Lambot na siya. Siyempre, malaki ang hiwa niyan. Talap-talap naman nito. <laughs> Hihi. Talap nito. Yagbulls. Ito, men, ang pinakamasarap at pinakamasustansya. Ito yung sinasabi nilang nakakapagpatigas daw. Siyempre, dito natin ilalagay yan. Lalagyan natin ng mainit na sabaw mamaya. Yagbulls. Ang laki naman nito, men. Yan, men. Yung ginawa nating Bat and bulls, yagbulls ng baka. Simulan na natin food tripin, men. Kasama natin si Mrs. siyempre. Tingnan mo, panoorin mo kung paano maglapang yan ng ano.
Kain po tayo.
Ng higop tayo sa baw. Higop muna sa baw.
Grabe siya, oh.
Wow, suabe, men. Ito pinakamasarap dito.
Eh, itlog.
Oo, bayag yan bago ano.
Hindi.
Talap-talap naman, men.
Yung sabaw.
Buka ng sabaw yan.
Sabaw lang eh. Diba?
Ito, men, tingnan natin kung talagang tigas.
<laughs>
Baka mamaya ako naman ang ayayain mo ha. Baka ikaw ang tigasan, ako hindi.
Hindi ha.
Naman ha.
Manahimik ka nga dyan.
Yagbulls, men, yagbulls. Paborito to ni Mrs. dito. Tumatakaw dito sa mga yagbulls, yagbulls eh.
Siyempre. Kain po.
Kain po tayo.
Sarap, sarap ng ano.
Sarap ng yagbulls. Ang sabaw niya, talaga naman.
Hindi ka ba? Ano, bukas ano?
Suabe, tingnan nyo naman. Oh. May sili pa siya. Itong sili na to ang pinakamalupit dito eh. Beautiful.
<laughs> Sarap.
Men, kain tayo, men.
Ang sarap.
Suabe talaga ang sarap ng yagbulls ng baka. Mas lalo na pag ganito ang pagkaluto mo. Naku! Sarap na sarap talaga. Ibang klase ang pagkadali. Suabe!
Sarap.
Talagang mapapakain ka ng madami. Ay, magkutsa-kutsara, kamay-kamay na yan. Yagbulls yan eh.
Sarap.
Ay! Sarap! Beautiful! Sarap lang ng yagbulls. Lambot, man.
<laughs> Sarap eh. Sarap po. Sarap ng sabaw, no? Sarap ng sabaw eh. Sabaw lang, ulam na.
Mga putol ng yagbulls.
Diba?
Harap. Iba talaga. Iba talaga pag nagluto ka.
Yung sabaw.
Jhung TV. Suabe. Yun mga men, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood niyo. Sana patuloy niyo akong suportahan at follow niyo rin ang aking Facebook. Hanggang sa muli. Tananang!